Madalas ba kayong saktan ng mister mo?
Sa tuwing umuwi siya galing inuman.
Anong klaseng pang-aabuso o panghaharas pa ang ginagawa ng mister mo?
Kapag pinipilit niya ako makipagtalik at hindi ako pumapayag, pinagbubuhatan niya ako ng kamay. At kapag hindi ko siya binibigyan ng pera pang inom.
Gusto mo na bang makipaghiwalay dahil sa ginagawa niya sa inyo ng anak mo?
Hindi ko na po alam.
Ma, pwede ba?
Ano?
Alam mo na yun.
Ang ano nga?
Basta alam mo na yun.
Ayoko nga.
Ma, pahingi ng pera.
Para saan?
Basta, bigyan mo na lang ako ng pera.
Ayoko. Kakagaling mo nga lang sa inuman tapos mag-iinom ka na naman ulit. Tignan mo nga yung sarili mo, mukha ka ng lasing.
Ulitin mo nga yung sinabi mo.
Pa, tama na pa.
Umalis ka rito, hindi kita tunay na anak.
Anong ginagawa mo?
Pa! Pa! Pa!
Halika nga dito.
Pa! Pa! Sorry pa! Pa! Sorry pa! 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 Ah!
Ano naman itong inatang mong bahay? Ba't di ka naglilinis?
Mahal, pasensya na. Ayoko nga dito lang ako sa bahay. Gusto ko magtrabaho.
Hindi pwede, dito ka lang. Ako lang pwede magtrabaho. Pwede, dapat dito ka lang sa bahay at ako ang lalaki, dapat ako ang nagtatrabaho at ikaw ang nagliligpit dito sa bahay.